Gihatag na ako tanan-tanan na sa ako ah. Pero dihang walang-wala na ko, gibiyaan ako nila, pati na sa akong asawa. Mayong adlaw ka ni DJ Sam o ingon man sa tanang tao nga naminaw sa imuhang programa online. Tawagan na lang ko sa si pangalang Boni, 34 anyos ko o lumad nga taga Misamis Oriental. Dugay na kong gapaminaw sa imuhang uh, programa sa rdJ DJ Sam. Actually, wa doon plano nga i-on-air po nga akong past experience. Kabahin kini sa akong live-in partner, nga dugay na sad kaayo na ako ning gidala-dala o huot kaayo sa dughan. Ang akong pares, tawagod na lang nato sa pangalang Angel. Bentinwebe anyos siya o doon na isa ka-anak. Sa sinugdanan pa lang, pinugos nga ipakataw ang among bata. Ako ray sigig pamugos niya, kay di ko gusto nga madamay ang bata sa among problema. Bisan doon ako'y trabaho DJ Sam, pero kada out na ako, ga-sideline pa ko. Driver, dispatcher, usahay, konduktor. Bisa na apakos dako nga kumpanya kay nakahuman man kong eskwela DJ Sam. Todo kayod gihapon ko. Kay ang gusto sa ako ang live-in partner, iyang sweldo para lang sa iya ginikanan. Pila ko katuig DJ Sam nga pasagda na lang nako na siya. Ako may namugos, maong ako'y maningkamot nga mo provide sa akong pamilya. Both me do mga trabaho. Pero murag liso jud ka mi og diigid mi mo asenso. Do na po yaya ang among anak DJ Sam. Fast forward ang iyang mama nga naa sa gawas nagtrabaho, nakauli na, na yung Pilipinas. Why kwarta? Kay 80 years nga naa sa Kuwait, pero doon naman sila igsuon nga gisuportahan ang medical expenses. Kay kimo man DJ Sam o dialysis, maong nahurot yun ang kwarta sa iyang mama. DJ Sam ni abot yun sa point nga ako ra o nga ang anak ang nakasagol. Naa iyang mama o igsuon nga lalaki, yang igagaw o nga ang live in partner. Sumauto ning samot gid intawon kog kayod. Triple. DJ Sam aminado ko basta makadrive kog jeep, di malikayan nga matintal ko sa mga barkada, sa mga bisyo ba. Sa adlawan ga droga ko DJ Sam sa gabi iinom. Pero muuli gihapon ko, dapat dunay 1000 pesos nga maremit sa akong live-in partner. Sukad na aiyahang mama og igsuon, wa na gid me time para sa amuha. Mingaw tanan, maski sex life, kay asawa pero magjakul na lang ka. Ingon anak kapait, kay nga naman, iyang mama og siya ang gatapad matug. Samtang ako sa pikas kwarto, ga inusara. Pero bisan ingon ana ang akong sitwasyon, DJ Sam, sugot na lang ko nga way bagutbot. Kay after one month, mubalik raman sad sa bukid ang akong ugangan. Uban ang bata, sumauto, usahay makasolo pudming duha sa kong live-in partner pero bisan solo na mi DJ Sam, boring yapon kaayo sa sex life. Ingon ana ang akong pares. Amot ka ngano pero basin sad kay tungod laki siya maong gahigda ay rapir Ni unong ko DJ Sam kaysa sa kadagang babay ni agi sa ako ah, nihatag ni hatag og anak nako. Pero until ni abot ang time, nawad-an kog trabaho. Naglisod jud ko. Halos pati sideline, income na ako, mingaw na. Dito na nagsugod na ng kalbaryo sa akong kinabuhi. Sila tanan, gibiyaan ko. Literal nga kung walang wala ka, biyaan yud ka. Hapit ko mabuang. Nagkasakit, DJ Sam. Karon, naanami kasabutan sa barangay nga schedule para sa bata. Pero ang nakapait, gidala nilag bukid nun ang akong anak DJ Sam o gipalayo sa ako ah. Naluyahan yun gaayo ko di Sam. Bwisan doon ako'y trabaho pero nasakitan yun gaayo ko. Giblock pag yun ko niya sa social media. Di na na ako makontakt ang bata. DJ Sam, mga ayok tambag sa imo mga viewers o followers ang sabay angay na kong buhaton. Daghan kayong salamat in advance. Daghan salamat pag sa pagbasa ning ako ang storya ah, o more power sa imong programa. Imong follower, Bumbum